Anong ganap sa mundo ng showbiz? Viral ngayon ang live video conference ni Khalil Ramos at Patrick Sugui kasama si Daniel Padilla na animoy lasing habang nasa kotse. Nag-o-open up ito sa nangyari at bukang bibig si Kathryn Bernardo. Halatang halata sa boses ni Daniel na lasing na ito at medyo makulit na sa kanilang pag-uusap. Mapapansin na labimpitong beses binanggit ni Daniel si Kathryn.
Si Kathryn, ayaw bang sumali dito?
<laughs>
Si Ariel tsaka si Kathryn sali natin. Tawagan nyo na lang si Kathryn.
Love?
Or i-flood nyo na lang si Kathryn, sabihin nyo sali siya sa ano.
<laughs>
Ano, hindi, walang sasali sila Ria.
Mag-snipe tayo.
Sila Ria, nasan si Ria, nasan si Kathryn, nasan si Ariel, ano ba?
Tulog
Bal, halika na, sumali ka na, sumali ka na sa si ano nga eh, si Nano, favorite namin ni Kathryn yun eh.
Shout out nga pala.
Yun, uh, The Girl from Nowhere. Ngayon, ah, K-drama si Kathryn na yun. Ako okay na ako sa K-drama. Anime na lang ako. Ayaw ba sumali ng mga women, ng mga babae, sila Kathryn, ayaw ba nila sumali?
na mo, natulog na.
Kaya nanonood sila, baka Kath, sali na kayo kung gusto nyo. Oh.
Pare, learning piano. Si Kathryn nagpa-piano siya. Nagpa-piano si Kathryn ngayon.
Talaga?
Galing niya.
Totoo?
Ako, tumutugtog ako, 'di ba?
Nice. Gusto kong gawin yun.
Si Kathryn natuto siya sa, ano, sa cellphone, may app. Pare, ano yun?
Talaga?
Notes. Ang hirap nun, ha? Well, may ganun talaga mga utak eh. Well, she's a, she's a genius sa sarili niyang paraan.
Eh di in love na in love ka na naman yan.
In love ako, ewan ko, or nagpapasikat lang sa akin, di ko alam.
<laughs>
Hindi, magja-jam kami, tutug si, si Lexine yung kakanta, ako magbe-bass, si Kathryn magpa-piano.
Yun, no?
Anyway, uh, ano na, please, balitaan niyo ako tungkol kay Kathryn. Asa na siya? Gusto ko siya makausap dito. Kahit walang ayos yun, napakaganda ng babae na yun, hindi niya kailangan mag-ayos.
Kathryn!
Ano sabi ni Ariel tsaka ni Kathryn?
Love salita.
Asa na ba si Kathryn? Kasi dapat kami nag-uusap ng ganito. Ba't ako dito?
<laughs>
Ano na? Asa na si Kathryn? As feeling ko nagagalit si Kathryn sa akin ngayon, tol.
Uy, hindi nagsastop kahit forty minutes na ka. Alay, likod ko.
Si Kathryn.
Di pa, di ba tulog na?
Baka may ginagawa.
Or baka tulog nagpapare.
Hindi ko matawagan gamit ko yung cellphone, telepono ko. Eh, paano kayang gagawin ko? Baka mayari ako.
Napag-alaman na isang taon na palang naka-upload ang videong ito sa TikTok. Kung nagustuhan mo ang content na ito, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang share, like, at mag-comment ng inyong opinion. And favor naman po, please don't